Hello guys, welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. And sinusubukan kong huwag magsalamin. Saan ba ako nakatingin? Doon, doon. Ang gulo, no? So, yun nga guys. Please like, comment, para mabalikan ko kayo guys. So, ayun, may share lang ako sa inyo guys. Kasi kahapon, hindi ko na matuloy-tuloy yung pag, ano, pagpa-vlog ko kasi nga, naglalakad. Tapos may iniisip pa akong gagawin. So, hindi ko ma maintindihan yung sarili ko kung ano, paano pagpaliwanag ang gagawin ko. So, yun nga guys, continue lang nga sa aking pagbablog kahapon. So, ayun nga, um, tungkol sa kaperahan ulit dahil tayo mga O F W, di ba? So, ayun, yung uh, iyaw-yaw ko lang ngayon is, um, bakit? Paano daw? Bakit? Paano? Paano? Yun nga, yun yung tanong dun eh. Paano ko daw napapa, uh, paano ko daw na napapalago ang pera ko na maliit ang sahod ko, di ba? Ayun, so ayun, ayun nga yung ano dun eh, <laughs> yung katanungan ng isa kong friend na nakakita sa akin kahapon. Ang ginagawa ko kasi guys is nagkukwenta ako ng, uh, ano ba yung kinukwenta ko? Ayun, yun, yun, yung kinukwenta ko kung uh, yung magpapadala ko ng pera uh, pagkasahod ko. And then, uh, yung may natitira pa akong pera. Siyempre, alam nyo naman na guys na galing ako sa bakasyon within six days nung last week lang. So, ayun. Nakita ko ng isang, ano, isang kababayan natin doon na nagsusulat. Uh, kasi nga, tinitingnan ko kung asan yung mas okay magpadala sa bank o sa Western Union. So, uh, inano ko yan ng photo para makuha ko yung yung tamang ano, kung saan ako magpapadala. Kasi medyo malaki-laki yung ipapadala ko. Yung natitira sa aking ipon ko dito at saka yung sahod ko, yun yung pinagsama ko. Pero hindi ko naman ilalahat kasi nga syempre kailangan ko rin magkumain, kailangan ko rin ng ano. So, ayun nga, di nakita niya, sabi ko, tin tinanong niya ako kung magkano sahod ko. Sabi ko, minimum. Sabi ko, hindi naman, hindi tumataas. Sabi ko, kung ano yung pinirmahan ko lang na kontrata, yun lang. Sabi ko ganun. Ha? Hindi, hindi nadagdagan? Sabi sa akin, hindi. Hindi, four six pa rin ako. four six thirty pa rin yung sahod ko. Kasi sa kanila, uh, lumalagpas na sila ng five, five thousand, five five, ganun. Yun yung sahod nila. Kasi depende yan eh sa employer. And then, sabi sa akin, ang liit man ang sahod mo. Sabi ganun. Di, dapat four eight na yan. Sabi ganun. Sabi ko, di ba, mula nung pumirma kasi ako, ano pa yan, four six pa yan. Eh, nung ano na, one month na lang, eh, tumaas na. Sabi ko ganun, bago ko nag, nagpumirma. Oh, ganun ba? Sabi ko, pero maliit pa rin yan. Ba, dapat tinaas man lang yan. Sabi, sabi ko, okay lang. Oh, paano ka nga pala nakakaipon?
Oh, sabi ganun, parang kulang yan, sabi niya. Hindi, okay lang naman, depende rin naman yan. Yun ang sagot ko. Depende naman yan kasi kahit maliit man ang sahod ko, sabi ko, nakakaipon pa rin ako. Yun nga dyan, may malaki nga sahod, hindi naman nakakaipon, o diba? So, nagtaka siya sa akin. Sabi ko, sabi niya sa akin, oh, ang galing mo naman, paano ka nakakaipon? Diba? Yun yung ano dun eh, yun yung tinanong niya sa akin, paano daw ako nakakaipon eh, na ganun yung sahod ko. Hindi naman kalakihan, kumbaga, uh, kumbaga sa totoo lang guys, wala na sa minimum yung ano, yung sinasahod ko eh. Kasi nga, uh, syempre kung ano yung pinirmahan ko dati, yun, yun yung sahod ko. Pero pag uh, pumirma ulit ako ng panibago, tataas yan ng siguro mga dalawang daan, ganon. So, yun yung sinabi ko sa kanya. Sabi ko, hindi naman kasi ako ano, uh, sobrang luho. Sabi ko ganon, kaya ko pa naman tiisin kung ano yung pangailangan ko rito. Kaya ko pa naman, sabi ko ganon. At nakaipon pa naman din ako kahit paano malaki. At nakakapag, napapalago ko pa yung kung magkano yung, yung sinahod ko, sabi ko ganon. Uh, kahit na nagpapadala ako, sabi ko, nami-maintain ko pa rin yung, uh, yung sahod ko na ganon pa rin, sabi ko ganon. At hindi ko masyadong nagagalaw yung sahod ko kasi nga, yung kinikita ng sinasahod ko, kumikita pa rin yan. Kaya so yun yung ginagawa kong uh, pangkain ko, yung pang-allowance ko within one month, sabi ko gano'n. Kaya hindi ko halos magawa, magamit-gamit yung, hindi ko, uh, konti man makakurot man ako sa sahod ko, pero hindi ganun, hindi kalakihan. Kasi alam ko naman yung, yung, uh, ano ko yung, uh, kung hanggang saan lang yung kailangan ko. At saka hindi ko naman, hindi ako gumagastos ng uh, puro once lang. Ang, ang ano ko lang, ginagastos ko lang yung needs ko lang talaga. Yun yung ginagastos ko guys. So, ayun nga, naano siya sa akin, amazed siya sa akin kasi nga, yun nga, nakita niya kasi ako na, sabi ko, sabi niya sa akin, kakauwi mo lang ah, di ba? Siyempre, ko alam ko gumastos ka doon. Kasi alam naman natin guys, kada uwi ng isang O F W, halos maubos yung kanilang kaperahan. Di ba? Halos maubos yung kanilang kaperahan. So, nagtataka siya, bakit may, na, may nakatabi pa sa akin? Sabi ko, oo. Sabi ko nga, umuwi nga ako, sabi ko, may inaiwan pa akong pera dito eh. Sabi ko, may naiwan pa akong ano rito eh. Um, kumbaga, may pautang pa ako eh. Sabi ko gano'n, hindi ko pa nga nakukuha, sabi ko. So, ayun, nag-ano siya, ha? Ganon? Di, sabi, sabi ko, nasa tao kasi yan. Sabi, pinaliwanag ko sa kanya, nasa tao kasi yan. Kung marunong ka magtipid, kung marunong kang humawak ng iyong pera, hindi ka talaga maubusan, sabi ko. Kahit na gaano man kaliit, mas mabuti ngang ta-, sakto lang yung sahod ko eh, sabi ko. Kasi kaya lang, kaya, depende kasi yan. Kasi kayang-kaya mo talagang hawakan. Depende na yan. Kasi yan, pag lumaki kasi yung sahod guys, alam mo sa karamihan guys, lumaki ang kanilang mga sahod, pero yung lifestyle ng kanilang buhay nagbago. Binago rin nila, di ba? Nagbago yung sahod nilang tumaas, grabe. Tinaasan din na yung lifestyle nila. So, di ba? Parang wala eh. Kaya mas mabuti pang yun na yung sahod mo eh. Alam na yun ang sahod mo, hindi na tumataas eh. Kasi nga, Naka-ano ka na dun eh. Pero depende pa rin sa tao. Sa totoo lang guys, depende pa rin sa tao yan kung kaya niya talagang mag, uh, mag, uh, humawak ng kanyang pera, diba? Alam naman natin na dugo't pawis natin ang pinaggagawa natin dito sa ibang bansa. So, dapat alamin din natin kung saan man tayo, di ba? Saan yung dapat nating galawin, kung ano man yung uh, pwede nating bilhin, ganun, para sa pamilya natin, para sa sarili natin, di ba? Huwag tayong puro gastos kasi hindi habang buhay tayo guys na, na, na ano, na malakas, na habang buhay eh, nandito tayo sa abroad. So, kailangan din natin na mag-isip. Yung tamang mindset lang ba guys na hindi ko naman sinasabing magtipid ka sa pagkain, halos magutom ka na, na hindi ka na, ano, para man lang may maitabi ka. Kasi uh, mali, mali yung ano eh, mali yung sistema ng ibang O F W sa totoo lang guys eh. Alam niyo sa totoo lang ah, oo nga, sabi ko, ilang beses pa ako nakauwi sa isang taon, di ba? Parang tatlong beses na yata ako nakauwi eh, ng sunod-sunod eh. Di ba? Tatlong beses na ako sunod-sunod. Samantalang kaibigan ko, isang beses pa lang nakakauwi. Samantala ako, tat- nakatatlong uwi na ako. Alam, sa totoo lang ha, pamasahe ko pa yun. Sariling bulsa ko yun yung pinamamasahe ko guys. Pagtatapos yung kontrata ko, dun lang naman sila magbibigay ng pamasahe ko, uh, ticket ko. Pero pagdating sa ano, hindi. Ako yan, sa loko na yan lahat guys. Kaya nagtataka sila, paano ko nagagawa yun na sarili kong bulsa, di ba? Sariling bulsa yung kinukuha ko pang pabili ng aking ano, ang aking um, um, pamasahe, di ba? Doon sila nagtataka sa akin eh. And then may mga natitira pa sa akin. Nakita naman nila, di ba? Hindi naman ako gaanong uh, sa pagkain, okay naman. Mas marami pa akong gastos sa pagkain eh, kasi nga sa prutas pa lang, di ba? Sa prutas, malakas ako sa prutas kay sarili kong bulsa yun. Sarili kong pera yun ginagastos ko guys. Hindi ako hindi ako humihingi sa pagkain dito na uh, prutas nila. Prutas lang nila yun. Although pwedeng kumain, kaso nga lang siyempre pag gusto kong kumain ng solid na talagang marami akong gustong kainin na prutas, prutas talaga sa aking bulsa talaga yun guys. Siyempre alangan naman kainin mo lahat yan, magtataka naman sila, ba't kinain mo lahat? Diba? Hindi ka man nagtira. Kaya ako sarili ko na lang. Diba? And then, nakakabili pa naman din ako ng mga iba kong pangailangan, di ba? So yun, kasi may technique ako guys. Kaya hindi ako ano, hindi man ako uh, nagpa-part-time na sa ibang, alam niyo na, di ba? Pero may, may side hustle ako guys na passive income ko yun. Na hin- kahit hindi natutulog ako, kahit anong, kahit hindi ko yung ginagawa, kumikita pa rin ako. So ganun guys yung ginagawa ko. Kaya lumago ng lumago ko. Ano yung kinikita ko guys? Pinapaikot ko yan guys.
Pinapaikot ko yan, hindi ko yan pinapatulog sa aking, uh, sa ano, sa bangko. Hindi yan guys. Meron man pero hindi gaanong, hindi, hindi kalakihan yung ano, kumbaga nasa halos nasa labas yung pera namin. So kahit sa Pilipinas guys, ganun din yung ginagawa namin. So to, ang laki ng tulong guys. Hindi man ako makapagpadala ng malaki sa kanila kasi may monthly silang nakukuha, di ba? May monthly silang nakukuha guys. Kaya ganun ang technique namin guys ng, ng aking asawa. Tingnan mo guys, hindi na halos ano, katulad niyan ngayon, kailangan, kailangan ko magpagawa ng bahay. Yung second floor ko, pinapagawa ko ngayon. So, uh, may nagbayad sa akin, yun yung ano ko, tas yung, yung kinita ko doon is, yun yung pang-allowance ko. So, hindi ko halos nagalaw yung ano. Pero ngayon, sa, sa totoo lang guys, dahil nag, uh, nagpapagawa ako ng bahay, ang ginagawa ko is yung, uh, yung sahod ko sa YouTube. Isa pa yun. And then, pinagsama-sama ko yan guys, eh, yung savings ko na doon sa Metrobank ko. And then, meron pa ako ditong ano, and then yung sasahurin ko, pinagsama-sama namin yan guys. At saka yung kinikita doon sa bahay. Pinagsama-sama namin yun guys, pampagawa ng bahay. Dahil, uh, ang ano namin is, uh, habang, habang, uh, oh, wala pang trabaho yung isa, sabi ko, umpisa na natin yung bahay. So, ayun. So, ngayon guys, naglalaylo muna ako sa aking ano, uh, pautang dito. Uh, pero dun sa, sa Pilipinas, go pa rin. Go pa rin siya. Kumita pa rin. Bukod sa store na pinagkukuhanan namin ng bread and butter namin sa store. Kasi yung sa akin guys, puro ipon yung ginagawa ko. Kaya, uh, napag-isipan namin na kailangan na namin ay paayos yung bahay, yung second floor namin para yung mga bata is may mga sarili na lang kwarto at hanggang third floor yung pinapayos ko. So, yung kapirahan ko ngayon guys, uh, lumalabas. Pero meron pa naman pumapasok kahit papano. Diba? Hindi naman puro labas lahat yung pera. Kumbaga, eh, ano na rin namin yon kasi yun yung nasave namin eh. Pero meron pa rin naman ako nasisave. Kaya hindi, hindi din ako natatakot na ano na, na mawalan ako ng pera, ganun ganun. Kumbaga, ina-adjust ko rin yung sarili ko na kailangan kong magtabi ng allowance ko. Uh, siguro yung allowance ko iniksakto ko, plus nagdagdag pa ako ng konti para hindi naman ako uh, mabitin, kumbaga. Dahil sa ngayong February guys, marami kaming holiday. So, um, buy your own food. So, ganun nga guys ang technique. So, yun yung iniisip ko guys. So, kailangan kasi natin ang mindset natin is palawakin natin, paganahin natin, huwag tayo puro kaluho, ka, kaluhuan. Yeah, huwag puro kaluhuan. Pag may nakita tayong sale, hayaan mo lang yung sale na yan, ililipas din yan, o diba? Ganun lang yun guys. Huwag tayong magpadala sa ating sarili. Diba? Nagpa-panic buying tayo eh. Parang pagkain niya na, akala mo one month na ano, wala tayong makakain, kaya nagpapanik tayo. Yung mga ganyang bagay guys, madali lang naman yan bilhin eh. Pag ano na, basta nakakaipon ka guys, nakakaipon ka yung, yung inipon mo, pinapaikot mo. So, hindi mo magagalaw yung iniipon mo. Kung sa, sa totoo lang guys, hindi mo magagalaw ang iyong iniipon kung gagawin mo to. Papaikutin mo yung sahod mo.
Kung yung, yung sahod mo na yun, na kinikita ng sahod mo, yun ang pangkakain mo, yun ang pang-allowance mo, at hindi mo magagalaw yung sahod mo. Ganun po yung technique ko guys. Ganun na ganun. Ganun yung mindset ko. Alam nyo guys, alam nyo naman guys kung nakatutok kayo sa aking video, hindi ako nagpagawa. Alam nyo naman guys, hindi ako nagpagawa ng bahay. Uh, kumbaga kung ano yung na, na tinitira namin, ganun pa rin. Pero, uh, kasi inisip ko guys, yung pag-aaral ng mga bata. At ayun nga, nakaliwag-luwag na ako. Nakapagtapos na ako ng dalawang um, uh, anak ng college. Uh, nagtatrabaho ng isa, yung isa uh, stay pa rin sa bahay kasi nga habang nagpapagawa ng bahay, may gumagalaw sa aming tindahan, may kumikilo sa aming tindahan na hindi kami nagsasara. So yun guys, ganun po yung technique namin mag-asawa. Nagtutulungan kami, di, doon siya, dito ako. So financially, um, ako yung sumusuporta ngayon doon sa bahay. Pati yung tindahan, pati yung passive income namin na monthly na may nakukuha kami sa mga iba't ibang tao. So ganun lang guys ang technique guys, para hindi ma, uh, hindi kayo ma, ano, man, ma, maghirap ba, hindi kayo mawala ng uh, pera, di ba? Hindi, hindi niyo na kailangan mangutang. So yun lang. So yun lang yung uh, shinare ko sa inyo guys. Huwag niyo anuhin yung shinare ko, basta na makaka-inspire lang ako. So yun, don't forget to like and comment ha. Bye-bye! This is MERZ T V Vlog. Ang ganda ko. <laughs>